Ko nang inaano kasi.
Singaw yung injector kasi ginalaw yung injector nito.
Hindi lang
Nagkaroon na singaw kasi sobrang palya. Grabing inig to.
pag di nag-react, sumunog.
Tapos may kadyot pa to yung ano niya. Kasi may tama yung dalawang coil. Tama yung hula nila na coil. Mali lang pinalitan. Mali. O-ring ng injector. Mawala na palya yan. Singaw yung number 3. Itong number 3 pag binuhusan ng tubig.
Hindi nga nila ginaganyan, boss.
Ha?
<laughs> Hindi nila ginaganyan. Ang alam lang nila.
Kasi may narinig kong
Yun nga eh, hindi nila na may diagnose kung paano ano.
may narinig kasi yung sumisingaw. Kaya hinahanap ko sa hose. Buo naman mga hose.
Wala sumunog.
Number 3. Ito no. Ito. Ito ang walang uring mga idol. Ito mayroon. Tingnan mo, naiwan dito. Yan o.
Ito walang uri.
Nandyan, boss?
Yan. Andyan yung isa. Ito, may uring yan. Tapos nandito. Mayroon. Pagdating dito, wala. Yan o. Wala, oh, wala siyang uring oh. Walang uring. Hindi na ibalik nung gumawa. Kasi singaw talaga siya. Kaya papalya.
Ah, kaya ganun. Kaya pala amoy.
Mga ka-idol oh. Yan. Ito yung hindi nabalik nila sa loob. Yan, testing natin.
Yan lang yung problema. Ano na, no?
Oh.
Sobrang laki ng ano.
Oh. Okay. Ikabit natin dito. Ah, gwapo pa na nga gulong ta. Idol, may uring na siya. Oh. Yan, andyan yung uring.
Ah, pero ayos na, boss. Yung sunog na yung ano.
Yan. Oh, andyan yung uring oh.
Dito lang walang uri.
Yan. Andyan yung uring. Kabit na. Sige, kabit natin.
Kaya pag nag-i-aircon ako, wala eh. Ano na eh.
Hose, yung hose, hose. Yung hose. Tumutukol. Palyado. Gustong ibaba ang makina.
<laughs> Wala.
Mapira ang may-ari.
Pero hindi, ano ko, hindi, wala. <laughs> Ano lang din ako, lalamove lang.
<laughs>
Inaano ko lang eh.
Yan. Tingnan mo puti isa-isa. Yan. Gustong ibaba ang makina dahil palyado. Siyempre sa atin, hindi tayo pwedeng baba agad. Troubleshoot mo na.
Oo nga eh, walang ganyan.
Taga saan ka pa? Saan ka pa galing?
Novaliches ako.
Ha?
Novaliches.
Layo, Novaliches pa ito mga kaido. Dinayo pa tayo dito. Yung mga tatawas. Dinayo yung mga tatawas eh. Dinayo yung mga tatawas.
Lakas sa gas yan, palyado.
Oo nga boss eh. Malakas na eh. Oo. Isang linggo.
3 linggo na. Tiis mo nga ganyan.
Tinis, kasi ang ano nila, oo.
Babalik sa dati. Eh, hindi bumalik.
Eh, hindi muna ako nag-aircon. Kaya, pag walang aircon,
Katulad yung kahapon, matik. 2 linggo na sa kanya.
<laughs> wala nga akong aircon eh.
<laughs> Hirap.
Pero ayos yung aircon ko kasi pumapalya siya pag naka-aircon.
Hirap umahon. Rugtos kami, hirap umahon eh.
Oo, ang hirap.
Matik.
May time nga na ano eh. Hindi ako makaakyat doon sa ano eh.
Fuel pump naman sa kanya, fuel pump. Sira. 2 linggo na pinagtiyagaan.
Alam ko, isang buwan na nga yun eh.
Ang sabi sa gumawa, tinawagan mo.
Iba-iba eh. Kasi ano, yung isa kala ko magawa niya. Inano niya pa eh. Yung ano yun. Yung ay, yung ano yung luma, ay ano eh. Hindi
Ayan ang ginamit niyang yung ano, yung ano lang, yung pindot lang. Pag yun, hindi lalabas yun. Pero pagka scanner talaga na lalabas.
Oh, scanner yung inano niya pero ang lumabas number eh.
Ilalabas yun ah.
Number na
Sige,
Okay, start.
ano eh.
start. Oh, nasaan yung palya? Oh, nasaan yung palya? Parang wala akong marinig yung palya.
Nawala.
Nasaan yung palya? Uy, baka mamimiss mo yun.
<laughs> Tiniis ko ilang ano.
Baka hanap-hanapin mo.
Isang linggo nangitim nga ako. <laughs> Puro ano, walang aircon.
Walang aircon. Pag naka-aircon,
Isang buwan, isang linggo. Kasi, ang ano, para sure lang ako, eh, sabi ko dito na lang. Pag nagkapera ako.
yan, root test natin para malaman natin yung root test natin mamaya.
Kaya nga boss,
Pa?
may aircon, di nagagamit.
Eh, aircon na.
Eh, aircon mo
<laughs>
Aircon na para malaman mo.
na. Oh, aircon mo.
Alin?
Aircon mo.
Oh, nasaan yung palya na iba gustong ibaba ang makina? Watson, ikabit mo ito, hiram lang to. Hiram lang to, oh, balik natin.
Aircon na lang.
Gusto mo ibaba, oh, yan. Gusto mo ibaba makina? Ah, mapira, mapira.
Hindi.
Mapira, walang baba-baba makina. Hiram lang natin to eh.
Para sure. Eh, may mga kaparehas din ako eh. Eh, alam ko basic na lang <laughs> sa inyo yun eh. Kasi puro Vios tinitira niyo, di ba? Puro Vios eh.
Nagiging busy kasi kabisado mo na.
Oo eh.
<laughs> Pag hindi mo kabisado, mahirap.
Oo, kasi yun na lang lagi ginagawa niyo. Siyempre, doon na ako sa ano. Ang palit, ang laki eh. Kasi, sa ano pa lang,
Pang ilang mekaniko na ako?
pangatlo.
Pangatlo na ako.
Hindi kasi ang una, Yung una, yung nag-ayos, nakapagastos na ako ng panglinis lahat. Yung EG, ano ba tawag doon?
PMS, tawag yun. Oh, heavy.
Heavy yung parang ganon. Parang, ang laki na nun eh, 7 eh. Parang ganon eh, kasama na lahat eh. Pati change oil, parang ganon eh. Tapos, nung pumalya, yun na. Sabi, babalik daw sa dati. Wala eh.
Hindi, gaganda dapat.
Oh, yun nga eh, sabi nila, mag-aano daw yung ano, baka sa throttle body daw, medyo basa pa.
<laughs> Oh, ano yun? Mm. Mm?
Eh, nung natuyo, ang tagal ng tuyo.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, 3 araw, baka tuyo naman na yan. Sabi ko, hindi bumabalik eh. Wala. Tapos nung ano, nagpa-konsulta ako, ano, yan nga, baka daw ano. Nakita kasi nila iba yung sunog ng spark plug ko. Parang may langis nung una. Daw, yung top overhaul.
Baka. Oh, top overhaul.
Ayun nga eh.
Gastos yun.
Yun nga eh, sabi ko, ano ba yun?
<laughs>
Sabi ko, nagpalinis lang ako tapos nagka-problema ako.
Nagka-problema. <laughs>
Sabi ko, ano ba yun? Wala naman ang, kasi pinalinis ko lang kasi madumi talaga. Eh, yun. Gusto ko, nagka-problema pala.
Nagka-problema. <laughs>
<laughs> Lumakas hatak. Nung ano, nung kinabukasan, pinunta ko ng Cavite after malinis. Pumugak.
Mm.
Pumugak ng itim.
Mm.
Habang naka-aircon. Sabi ko, anong nangyari? Pala ito, stable lang yung ano eh. Umaabot yan ng ano eh. Kanina nasa dos agad yan eh.
Mm.
Yung pala. O di ba nakachamba ako na ano, nandiyan kayo ah. Lala din sa inyo pumunta. Kasi nag-ipon nga muna ako bago ako mag-ano kasi hindi naman nag-ipon pero alam mo yun, yung ikukonsulta ko muna sa'yo sana.
Oo. Mm.
Eh, ano eh.
Pagdating mo pa lang kanina, may hinahanap na akong tunog eh.
Oo, iba eh, no?
<laughs> Ginano ko mga hus, wala namang singaw.
Oo, tingnan mo. Okay naman eh. Okay naman na yung ano eh.
Okay na.
Okay na, boss.
<laughs> Wala nang kadyot.
Wala na eh.
<laughs> Tama yung diagnose nila, mali yung pinalitan.
<laughs> Oo.
<laughs>
Natatakot na ako. Alam mo ba yung ganito?
Mm.
Natatakot na ako mag-aircon kasi dag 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 dag. Tapos pupugak ng malakas, itim.
Mm.
Sabi ko, ano ba yon? Sa palya ba yon?
Sa palya, sa injector.
Ah, sa injector ba yon?
Oh, hangin yun eh.
Buti na lang. Tiniis kong walang aircon eh. Ang tagal. Isang linggo. Ay, isang linggo, isang buwan. Pwede ba tayo dito?
Oh, pwede. Balik na tayo.
Eh, ano eh. Ang tagal, tagal kong ano. Eh, ang init pa. Sabi ko, maintain yan, hindi.
Yung mga taxi dyan, hindi.
Oo.
Yan lang.
Ay, sa inyo yun, yung mga taxi?
Hindi rin. May mga mekaniko yan.
Ah, bali.